Hello po, good morning. Ayan. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, guys. Ayan. Kumusta po kayo? Ayan. Ang ganda po ng ating morning ngayon. Tingnan nyo guys, ang init-init. Sobrang ganda ng ating panahon ngayon, guys. Sarap maglaba. Bagay, araw-araw naman po ako naglalaba. <laughs> Ayan guys. Ayan. Ang sarap maglaba. Sobrang init. Kahit hindi mo na i-dryer. Tuyo agad maghapon. Ayan. Kaso maalinsangan. Sobrang init. Ayan guys. Diba? O ayan. Diba? Diba tuba? Ang init. Ayan guys. Ayan. Kaya lagi may tubig siya dyan. Oh. Ayan. Tingnan nyo guys. Sa sobrang init, isang timba ng tubig ang binibigay ko sa kanila. <laughs> Isang timbang tubig na binibigay ko sa tatlong aso. Ayan. Diba? O, kasi so, sobrang init. Minsan nilalagyan ko rin ng yelo po yan para malamig din ang kanilang pag-inom. Diba? Diba, Chubs? <laughs> Hello, Chubs! Good morning, Chubs! <laughs> Ayan. Tingnan nyo, guys. Napakainit, guys. Ayan. Ang ganda-ganda ng ating panahon. Ayan. Ayan, guys. Good morning. Ayan. Tingnan nyo. Ganda-ganda ng ating panahon. Ano, nakapagwalis na po ako, guys. Palibot. Kaso hindi pa ako nakakapagdilig. Hindi ko pa nadidiligan yung aking mga mahal na halaman <laughs> kasi mag-iigib pa po ako. Ayan. Ayan. Dami-dami kong halaman, guys. Ayan. Ayan. Lalo na ito, oh. Ang dami-daming bulaklak. Nakakatuwa pag maraming bulaklak. Uy, guys, ang dami na pala ng aking ano. Bula, ano, dahon, ang dahon. Bunga ng kalamansi. Ayan, guys. Oh, kita nyo ga? Ayan, oh. Kasi sinabuyan ko po yan ng ano, yung ginatang niyog. Sinasaboy ko po dyan. Ayan. Kasi sabi po ng nanay ko, sabuyan ko daw ng, yung pinagataan ng niyog. Sinasaboy ko sa puno at igaganon daw doon. Igaganon doon para marami raw mamulaklak. Para madami daw bulaklak. Ayan. Kaya tingnan nyo guys. Ang dami ng bunga. Ayan. Maliliit pa. Oh. Pero ito malaki-laki. Sana wag makita ng mga kapitbahay ko kasi baka gawing ano. <laughs> Di ba? Panlagay sa kanilang ano, pamprit, sa pritong tilapia. Masarap po yun. Toyo, kalamansi. Ayan. Ayan. Nakapagwalis na po ako guys. Ang daming winalisan ko ah. Ayan.
Ayan, good morning po. Good morning. Ayan. Dito muna po tayo sa ating harapan ng aking tindahan. Ayan. Yan po ang munting tindahan ko, guys. Ayan. Kahit pa paano, meron din naman akong kinukuha na ng pang-araw-araw ko. Ayan. Sa awa ni Lord, nakakaraos din sa gastusin sa araw-araw ang munting tindahan ko. Kaya thank you, Lord. <laughs> Ayan. Salamat po. Ayan, good morning. Ang ganda-ganda po ng aking ano, mga halaman. Ang ganda sa mata. O, di ba? Ayan. Ito yung punong ano, tag dito. Guyuba, guyabano. Ayan. Taas na po yan. Ayan. Pinutulan ko po yun kasi baka tumaas ang tumaas. Ayan. Sana malago na po yan. Kaso, pinutulan ko ng ano, ayan, pinutulan ko ng mga sanga. Umakyat po ako dyan. Pinutulan ko. Ayan. Ito yung harapan namin na may puno ng mangga. Ang lawak po, ang, ang laki na ng puno ng mangga ito. Ang dami po niyan mamunga. Ayan. Kaso ngayon, paubos na yung bunga. Yung guys, oh. Paubos na po. Ginagawa na namin yan na ano, merienda, hapunan, tanghalian. <laughs> Yung mangga. Pag walang magawa, ayan. Nangangain po kami lahat dito ng mangga. Diyan, diyan po kami nagtatambay. Nangangain ng mangga diyan. Ayan. <laughs> Diba? Ayan. Ayan guys, salamat po. Ayan. Ako'y mag-uumpisa na naman mag-igib kasi maglalaba na naman ako guys. Kaya diyan muna po kayo pansamantala. Ayan. Salamat po. Thank you sa mga viewers ko. Ayan. Thank you, thank you po. Salamat sa mga support nyo po. God bless. Bye.